Hello guys! Magluluto tayo ngayon ng beef adobo at itong ating mga sangkap natin kailangan. Ito yung ating pamintang buo, durog. Ito yung suka natin is 1/4. Ito naman yung toyo natin, 1/4 and kalahati ng 1/4. Ito naman yung ating buong paminta, isang cup na tubig. Ito naman yung ating karne, 1 kilo na baka. Lagyan din siya natin ng laurel. Ito naman yung ating chili. Ito naman yung ating patatas, sibuyas, at bawang. Ito naman, lagyan din natin siya ng beef cubes. Kasi nga tinapon natin yung tubig ng baka na nilaga natin. Bago ang lahat, prituhin po muna natin yung ating patatas hanggang sa ito ay mag golden brown. At lagyan na rin po siya natin ng asin para magkalasa na rin po siya. Bagay lang po, pag nag golden brown na yung ating patatas, tatanggalin na po siya natin. Pagkatapos, isunod na natin yung paggisa, yung ating bawang at saka sibuyas. Yes. Dahil mahilig ako sa maanghang, so ang green chili ilagay na natin para lalabas yung kanyang anghang. Ilagay na natin yung ating baka. Ito nilaga na natin kanina. So ngayon, i-ano na lang siya natin. Igisa. Ilagay na natin yung broth cubes na beef. Kasi nga yung tubig niya is inano na natin, tinapon. So para magkalasa ulit siya ng beef, naglagay tayo ng beef cubes. Maglagay na tayo ng pangkutsa, pangotsa, ayan. Ito yung ating ground pepper. Ito naman yung ating pamintang buo. Lagyan na natin siya ng tuyo, no? Ayan. Lagyan natin siya ng kunting asin. Kunti lang kasi yung tuyo, medyo ano na siya. Ilagay na natin yung ating water. Ayan. Kasi kailangan pa po siya natin palambutin. Ulit. No? Ilagay na natin yung ating laurel. Sorry.
Check natin. Ito wala pa itong suka ha, kasi nga kailangan pa po siya natin munang palambutin ng mga 20 minutes. Ayan, ilagay na natin yung suka ha. Ayan. Para adobong-adobo yung dating natin. Ayan. At hayaan po natin siyang kumulo. Huwag natin siyang buksan pag once na nailagay na natin yung suka. Hello guys, check na natin. Ako na ubusan ng sabaw. Sorry, nalibang ang aking. Ayan. Pero okay na po siya. Ayan. Wala na siyang sabaw. Talagang ano siya. Adobong tuyo. Pero masarap po siya. Gusto ko yung ganitong ano, adobong tuyo. Ngayon, ilagay na natin yung ating patatas. Ayan. Lastly, ito yung ating ulit na chili na chop. Lagyan natin siya on top. Ayan. Lutuin muna natin siya ng 2 minutes. Ayan, check natin ha. Ayan. Ngayon, ano na natin siya. Papatayin na natin.
Marketing natin. Pagkatapos mabili mo pala, pwede mo ibenta doon kay Boss Toyo.
Oo. Galing ano. Grabe yung presyo.
Doon. Grabe sarap.